Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Sa ngalan ng Allah ang mapagpala ang mahabagin. Ang lahat ng papuri ay sa Allah lamang, ang Panginoon ng lahat ng mga nilikha. Naway ang kapayapaan at ang pagpapala ng Allah ay mapasahuling propetang si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang pamilya, mga kasama, sa lahat ng propetang nauna sa kanya, at gayon din sa lahat ng taong tumatahak sa tamang landas hanggang sa araw ng paghuhukom. Una sa lahat, lubos ako na nagpapasalamat sa Allah ang dakilang lumikha sa pagkakataon na ipinagkaloob niya at tayo ay muling nagkasama-sama ngayong gabi rito. Dalangin ko sa kanya na sana hindi lamang dito sa ibabaw ng lupa tayo pinagtatagpo-tagpo ng Panginoong Diyos o ng Allah, kundi higit sa lahat sa kabilang buhay na sana sama-sama din tayong lahat na inaani at tinatamasa natin ang mga biyaya na kanyang ipinangangako sa lahat ng matatapat na sumusunod, sumusuko at tumatalima sa kanyang mga kautusan. So sa lahat ng mga kababayan, magandang gabi sa inyong lahat at sana bigyan natin ng konting panahon na mapakinggan ang pangunahing aral ng pananampalatayang Islam. Hindi maipagkakaila na marami sa mga kababayan natin na kanilang hinuhusgahan ang Islam sa nakikita nila sa tao. Mga mahal na kababayan, ang aming pakiusap sa inyo na tingnan, husgahan natin ang Islam sa katuruan at huwag sa ginagawa ng isang tao na nagsasabi nga na Muslim pero iba ang kanilang gawain. Dahil ang katotohanan, hindi natin maipangangatwiran sa Panginoong Diyos sa kabilang buhay na hindi tayo nagkaroon ng interes na alamin ang Islam dahil sa nakikita natin na hindi maganda sa ibang tao. Pero para sa kaalaman ng lahat, mga mahal na kababayan, na dito lamang sa Riyadh, linggo-linggo pinakamababa ang 50 sa mga kababayan natin na pumapasok sa pananampalatayang Islam. At hindi lang dito sa Riyadh, kundi maging sa ibang bahagi ng Saudi Arabia, katulad sa Eastern Province at saka sa Western Region, maraming marami sa mga kababayan natin ang yumayakap sa pananampalatayang Islam. At hindi lang dito sa Saudi Arabia, kundi maging sa atin sa Pilipinas, lalong-lalo sa Metro Manila, maraming marami sa mga kababayan natin ang yumayakap sa pananampalatayang Islam. At sa dinami-dami ng mga Pilipino na nagmumuslim, kapag nabalitaan ng ibang kababayan natin na may Pilipino na nagmuslim, ang agad-agad na sasabihin nila, sila ika ay nagpabinyag sa pagkamuslim o sila ika ay nagpalit ng relihiyon. Mga mahal na kababayan, itong kasabihan na nagpabinyag sa pagkamuslim o nagpalit ng relihiyon Hindi ito angkop na katawagan. Ang dapat nating itawag sa mga kababayan natin na nagmumuslim, katulad namin na dating mga Kristiyano na nagmuslim, at maging kayo halimbawa, kung papasok din kayo sa Islam, ang dapat nating itawag ay mga revert o ang sinasabing balik Islam. Kung bakit sinasabi na balik Islam? Dahil kung pag-aralan natin ang kasaysayan ng ating bansa, ang Pilipinas, mga mahal na kababayan, ay dating bansang Muslim. Na Christianize lamang ang ating bansa nang tayo ay sakupin ng mga Kastila. Ayon sa ating kasaysayan, nang dumating ang mga Kastila na nanakop sa ating bansa, to be exact, that was in 1565, ang namuno sa kanila nang sila ay dumating sa Maynila, si Miguel Lopez de Legazpi. And to be exact, that was in 1565. So nang dumating ang mga Spanish colonizers sa ating bansa, especially nang sila ay pumasok ng Maynila, ang chieftain o ang namumuno sa Maynila ayon sa ating kasaysayan, si Raha Sulaiman, isa siyang Muslim. Ang namumuno sa Tondo si Raha Lakandula, na ayon sa ating kasaysayan, isa ring Muslim. Marami tayong mga raha at mga dato. Maaaring narinig ninyo ang mga pangalan nila katulad ni Raha Sulaiman, Raha Humabon, Raha Lakandula, Raha Matanda. Mayroon tayong Dato Puti, Dato Lapu-Lapu, Dato Sikatuna, Dato Sumakwel, Dato Paduhinog, Dato Dumalugdog, Dato Dumangsol, Dato Balinsula at marami pang iba. Silang lahat, mga mahal na kababayan, ayon sa ating kasaysayan, silang lahat ay mga Muslim. Sila ang mga kilalang tao na namumuno sa ating bansa nang tayo ay sakupin ng mga Kastila. At actually, during the advent of the Spanish colonizers, doon lamang nila sinimulan na ipahayag ang pananampalatayang Kristyanismo. Ngunit bago sila dumating, uulitin ko, ang ating bansa ay bansang Muslim at Islam ang pananampalataya ng ating mga kanununuan. So this is the very reason kung bakit sinasabi natin na kung may Pilipinong magmuslim, ang dapat itawag sa kanya ay revert o ang sinasabing balik Islam, hindi yung nagpabinyag o nagpalit ng relihiyon. Dahil hindi ka magpapalit, ang katotohanan, babalik ka lamang sa pananampalataya ng ating mga kanununuan. At ang isang mahalagang bagay pa, mga kababayan, na dapat nating malaman na ang mga Muslim hindi tinatalikuran o itinatakwil si Jesus Christ, peace be upon him.
Kapansin-pansin na marami sa ating kababayan ang nag-aakala na ang akala nila that we Muslims do not believe in Jesus Christ, peace be upon Him. Kung mayroon sa inyo ang nag-aakala, mga mahal na kababayan, ito ay mali sapagkat ang katotohanan, ang mga Muslim ang tunay na sumusunod, nagmamahal at gumagalang kay Kristo bilang isa sa pinakadakilang propeta ng Panginoong Diyos. Bilang Muslim, naniniwala kami na si Hesus Kristo gumawa ng maraming milagro, katulad ng bumuhay siya ng patay, pinadilat niya ang mata ng bulag, pinalakad ang mga pilay, pinagaling ang mga may kitong at marami pang iba. Subalit ang mga milagrong yaon hindi ni Kristo ginawa sa sariling kanya, kundi sa kapahintulutan lamang ng Allah o ng Panginoong Diyos na nagsugo sa kanya. Maging si Kristo ang sabi niya, ang lahat ng ginagawa kong ito ay hindi sa ganang akin, bagkus nagmula sa Diyos na nagsugo sa akin. Malinaw na nagampanan niya ang lahat ng kapangyarihan, hindi sa sariling kanya, kundi ipinagkaloob lamang ng Allah o ng Panginoong Diyos na nagsugo sa kanya. Ngayon, ang karamihan sa mga kababayan natin, ang paniniwala nila kay Kristo na siya ay anak ng Diyos hanggang sa itinaas nila at ginawang Diyos. So kung bakit sinasabi na siya ay anak raw ng Diyos dahil walang ama. Mga mahal na kababayan, kaming mga Muslim, naniniwala rin na si Kristo ay nalikha na walang ama. Ngunit hindi nangangahulugan na siya ay anak ng Diyos. Dapat nating malaman na ang Panginoong Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat at tanging tagapaglikha ng lahat-lahat ng bagay, sa kanyang kadakilaan at kapangyarihan, lumikha siya ng tao sa iba't ibang paraan. Dapat nating malaman na ang Panginoong Diyos lumikha ng tao na walang lalaki at babae na pinagmulan. Sino ito? Si Adan. Wala siyang nanay at walang tatay. Lumikha din ang Allah o ang Diyos ng tao galing sa lalaki na walang babae na pinagmulan. Sino? Si Eva, galing sa tadyang ni Adan. At lumikha din ang Diyos ng tao galing sa babae na walang lalaki na pinagmulan. Sino? Si Hesus Kristo, galing kay Virgin Mary na walang tatay. At lumikha ang Diyos ng tao galing sa nanay at tatay, tayong lahat. Kaya nga ang dapat lamang nating sambahin, walang iba kundi ang Allah o ang Panginoong Diyos na siyang lumikha ng lahat-lahat ng bagay, nakikita at hindi nakikita. Maraming mga kataga o terminolohiya na inyong naririnig. Maaring hindi tama ang inyong pagkakaunawa, kaya ipaliwanag natin ito ng maikli. Kung nabasa na ninyo at kung may nagpaliwanag man sa inyo, palagay ko walang masama kung ipaliwanag natin muli ng maikling-maikli lamang. So katulad halimbawa ang Islam.
Ang Islam, mga kababayan, hindi kinuha sa pangalan ng isang tao, bagay o tribo, kundi ang Islam ay hinango sa root word o sa salitang ugat na salam, na ang ibig sabihin ay peace o kapayapaan. Kaya kung inyong mapapansin,